What's up mga kabarbaryo? Nandito ako ngayon sa may bukid dito sa amin. May nakita kasi ako ditong falls. Ay, hindi pala falls yun. Tanggal pala, tanggal. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng tanggal eh. Basta yun na yun. Oh shit. Nalagyan pa yung tenga ko ng tubig. Ah! Huh! Sarap maligo. Sobrang lamig ng tubig. Yun nga lang madumi. Sana pala nagdala ako ng shampoo at sabon. Hindi ko naman alam na maliligo pala ako dito. Huh! Ay, yung pera ko, shit. Basa na. Ngayon ko lang napansin, yung baliktad pala yung damit ko. Naiya akong maghubad kasi may tao sa likod ko. Nasa likod yung tatak niya, yung Adidas niya. Nakakahiya naman maghubad dito. May mga tao pala dito. Ito, nabasa yung pera ko. Tapon ko na lang mamaya. Charot. So yan oh. Nakakatakot maglakad dito, baka may ahas. Pero papasukin natin yan. Dito yung dati naming bahay nung bata pa ako. Sobrang dami kong pinagdaanan bago ako makarating dito. May mga aso. Uh, nahulog yung ito, one hundred pesos ko kanina. Hinanap ko pa. Hindi ko na na-video. Hindi ko naman alam na mahuhulog. Kung alam ko lang sana mahuhulog, binidyo ko. Naglakad ako sa madulas na tanggal. May mga lumot-lumot. Yung green. So lesson learned, uh, huwag pumunta dito. Dito pala yung dati naming bahay. Dito. Dito mismo. Dito sa may Talahiban. Yan. Dito ako lumaki.
Bago, bago ako makalabas dati, papuntang school, uh, maglalakad pa ako dito sa may bukid. Putik-putik. Ganun yung buhay namin before. Buti na, buti na lang at medyo umasenso din, konti. Hindi pa naman kami mayaman. Nakabili na din kami ng sarili naming lupa. Uh, nakapagpatayo na din kami ng sariling bahay. Pero hindi siya magandang bahay. Simple lang na bahay. Kasi ngayon, pag malaki bahay mo, magtatax eh. Laki din ng tax. Kaya, praktikalan lang. Huwag kang magpalaki ng bahay. Magpalaki ka na lang ng tiyan. Kain ka na lang. Ito po ang buhay baryo. Sobrang saya. Sobrang kati. So ayun, pauwi na ako, pabalik na ako sa bahay. Sobrang kati ng paa ko. Daming, daming sugat. Lakad-lakad muna tayo. Hanggang sa makarating tayo sa paroroonan. Aray ko! Apo! Aray ko! Apo! Aray ko! Apo! Nagkransi pa ako. Aw! Kamsyong pa ako. Aray ko. Hindi na ata ako makakalabas ng buhay dito. Success! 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 Nakaligtas ako ng buhay. Ay, salamat. Salamat, Lord. Ang hirap pala mag-vlog pag wala kang kausap. Para kang tanga. No? Tapos ikaw na nanonood, hindi ka pa naman nagsasalita. Nakakahiya doon, ang dami nakatingin sa akin. Pero wala akong pake sa inyo. Basta ako nagbablog. Diretso lang yung mata ko sa mga viewers ko. Diba? So yun lang. Please like, comment, share, subscribe. Subscribe ka na para hindi mawala yung jowa mo. Alam ko namang wala kang jowa, kaya wala nang mawawala.